Yo, what's up? Siyempre mga katoyong, Toyong TV, siyempre kagabi is nag-load tayo sa ARPC. Sa unang video natin, so panoorin naman natin to kung paano ini-release. At ngayon, aabangan natin sila. Ayan o, hanlup ko, wala pang dumarating. 7:45 in-release sa Talavera, Nueva Ecija yung mga ibon natin na kasama sa training. So paano? Panoorin natin muna ang video paano sila ni-release. Let's go!
Okay, good morning mga boss. Dito tayo sa release site, Talavera, Nueva Ecija. Ayan o. Open area. Okay ng weather. Race tayo, 7:45. TGIF race. Okay, 7:45 na. Bilang tatlo, isa. Dalawa, tatlo. Okay, dandahan lang. Eh, good luck mga boss. Yan ang mga ibon natin. Ayan na po. Kalambag, kalambag! Ayan na po sila.
Kaya mga katoyong, may one bird na tayo dumating. Kung makikita nyo, nasa na, yun o. Ayan o. Kung nakikita nyo, may one bird na tayo dumating. Galing Talavera, Nueva Ecija. So, papapasukin na natin. So, pasok, pasok, pasok. Pasok na, pasok na, pasok na. Pasok, pasok. So, ayan na siya, oh. Papasok na siya mga katoyong. Yun, kita nyo na yan. Yun. So, one bird na tayo. So, antayin pa natin yung iba. Update ko kayo. Third bird. Ayan, nag-uwi na yung mga ibon natin. Lumilipad pa. Yun, kita nyo naman yan. Sabay-sabay na. So, ayan na isang YP natin. Pasok, pasok, pasok. Ayan, dalawa. Diretso na yan. Pasok, pasok, pasok. Pasok na. Yun. Makaka-fourth bird na tayo mga katoyong. Meron pang isang umiikot. Kita nyo yan. Ayan o. Si Black Mamba natin, umiikot. Ayun pa, isa. Ayun o, kitang-kita nyo yan. Para siya lumanding. So, mga nag-uwian na ngayon. Time check is 9:20 AM. 7:45 pinakawalan. So, ito si Black Mamba. Umiikot pa siya mga katoyong. Talaga naman nagkakasabay-sabay. Halos tatlo yata sila. Yan, meron tayong mga kapitbahay kasi nagpakawala.
Kaya yung ating ibon eh umiikot pa. Ayan, si Black Mamba arrive. Yeah! Kita nyo na yan, oh. Pogi-pogi si Black Mamba. So papasukin muna natin siya. Kaya mga katoyong, meron na naman tayong isang ibon. Andyan, oh. Hindi na natin nakita. Andyan yung isang ibon, may kasabay. Ayan, yung checkered natin. Si Makulit, si PSU, dumating na rin. Pasok, pasok, pasok. Ayan pa isa. Okay. Pang walong bird na natin. So 2 bird na lang tayo mga katoyong. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok na. Ayun, mabalay isa natin. So meron pa tayo sa dumarating. Ito pa isa, oh. Ayan, oh. Oh, sobra. So ayan. Isang bird na lang inaantay natin. Galing Talavera, Nueva Ecija. So magkukumplete na tayo. Isang ibon na lang mga katoyong. Ayun, oh, kita nyo naman, mga parang hindi hinihingal. Kasi iba yung mga sikreto ng mga ating mga supplement. Ayun, oh, si Black Mamba ko yan. Oh. Ayun, oh. Pasok na, pasok. Ayun, oh, mapasok na sila sabay-sabay. Pasok na, pasok, pasok. Mga nagpapasok na sila, so ayan. Sabay na sila pumapasok mga katoyong. Kita nyo naman. Pasok, pasok. Ayan, oh, pasok na, pasok. Ayun, oh. Oh. Ayan. So, kita nyo naman mga katoyong kung gaano sila kabibilis at kung gaano sila kalalakas. Kaya ganyan, meron tayo mga sikretong supplement.
What?
Siyempre mga katoyong. So, thank you very much. One bird na lang naman naantay natin is training. Pero, salamat sa mga nagpa-follow kay Toyong TV. Yan ang page natin. So, thank you very much. Salamat. Good luck, ARPC. Salamat sa pagsuporta sa Toyong TV page natin. At saka thank you very much sa tropang ARPC sa mga sumusuporta sa atin. Peace out muna tayo.